Do not give me that shit to butang.
Mister President, pero gaano niyo po kakilala tong si Colonel Garma? At kailan niyo po siya nakilala?
Ah, saan ba ito nagka-problema itong babae na ito? Hiwalay ito sa asawa eh. Eh, si Bilila ba yun?
Niligawan niyo po?
Oh, si Bilila.
Niligawan niyo po?
Sino?
Si Garma?
Pag, kung wala na siguro akong ibang makita siya.
Your side, dahil ah, nung ah, napanood ko po yung mga revelations ng mga resource persons sa Quad Committee sa House of Representatives, marami po mga revelations po ang ah, mga naglabasan, katulad po ng kay Colonel ah, Garma. Ang sabi po niya, ah, she received a call from you sometime in May twenty sixteen. Uh, can you confirm this, Mister President?
Ay, hindi ako tumatawag ng pulis. Bahay? Yung sabi niya doon sa bahay. Hindi ko pinapupunta ng...
Before you assumed the presidency, you were still president-elect at the time.
Ah.
Sabi niya May twenty sixteen. So I presume you were still president-elect, uh, Mister President.
I do not remember uh, calling her.
Calling her.
And for what? Yung presidente ako, nandyan na yung lahat nasa akin na ang...
Ang sabi po kasi niya dun sa sa kanyang uh, uh, revelation dun sa Quad Committee, nagpapahanap din po kayo ng isang police officer na miyembro ng uh, I N C. Tama po ba ito? Yun po ang sinabi ni uh, Colonel Garma ron sa Quadcom, sa House of Representatives, uh, yun ang Pangulo.
I hate to say this, but nagsisinungaling yung gagang yan. Bakit? Bakit ako mamili ng Iglesia ni Cristo? Di, yung mga Aglipay pati isali ko na lang. Yung Mormons. Why would I zero in on sa Iglesia ni Cristo? For what reason?
Yun po ang uh, sinabi ni Opo.
Kaya, sir, I, I am just trying to ini-explain ko kung bakit, bakit, bakit ako magpatawag ng Iglesia ni Cristo? Di, ipatawag ko na lang yung Mormons pati yung Aglipay. Trabaho nila yan, sir. Ako, ako, ako Mayor Presidente, wala akong pakialam kung anong relihiyon ninyo. Tang ina, trabaho kayo dyan. Alam nila yan.
Alam nila yan kung paano ko sila murahin.
Charlie, sit down.
Do not give me that shit to putang.
Mister President, pero gaano niyo po kakilala tong si Colonel Garma? At kailan niyo po siya nakilala?
Ah, saan ba ito nagka-problema itong babae na ito? Hiwalay ito sa asawa eh. Eh, si Bilila ba yun?
Niligawan niyo po?
Oh, si Bilila.
Niligawan niyo po?
Sino?
Si Garma?
Pag, kung wala na siguro akong ibang makita siya. Hindi, hindi sir, ganito naman. Ah, hindi, hindi ko naman inaano, but uh, yung, alam mo kasi, pag tao ko, alam nila yan. Parang, mag, parang close mo talaga. Kasi ganun ako magtrato dito sa pulis eh. Ito, ito sila sir, mabuti nandito kasi puro dumaan ito sila sa akin. Ganit, ganun talaga ako mag...
Pero bakit ho siya nagsasalita ng, ah, ah, nagbibigay po ng ah, revelation doon sa Quadcom na at sinasabi niyo hindi po totoo na tinawagan niyo po siya noong May, May of two thousand sixteen at nagpapahanap po kayo ng isang police officer na miyembro ng ah, I N C?
Yeah, hanggang ngayon sir, it's a mystery to me. Bakit ko siya tatawagan at bakit ko sabihin sa kanya mag, maghanap ng Iglesia ni Cristo na marami namang pulis sa Davao na membro ng Iglesia ni Cristo? Why would I specify a person belonging to a religious sect when, as a matter of fact, there are a lot of uh, policemen who are members of the Iglesia ni Cristo in Davao City? What would be the point of uh, asking for a special person? Hang, hanggang ngayon, sir, hindi ko nga mafathom. So sabi ko, well, I don't know, but uh, it's a lie. Or making up stories. I don't know what she's driving at o ano ang gusto niyang ipalabas sa uh, at the end of the story.
Motibo. Uh, Mister President, kilala niyo ba ho itong si General ba ito? Colonel Leonardo? Colonel Leonardo.
Yes, sir.
Uh, sino po ang nagrekomenda sa inyo na i-appoint po si General Leonardo? Kasi base ho ron sa, sa testimonya ni ni Colonel Garma, siya yung nagrekomenda kay Leonardo sa inyo para i-appoint. Totoo po ba?
Wala, sir, kasi alam mo, I cannot create a unit sa police because we do not have that kind of authority now. Hindi ako pwede magtawag ng police dito o sige, i- kayo ang unit and you are, uh, you do this job. You have to clear it with the at hindi papayag itong mga chief of police kasi meron yan silang organization mismo for drugs and for itong uh, whatever uh, mga specialized uh, narcotics, tapos itong mga smuggling. Hindi,
Kasi po ang testimonya po ni ah, Colonel Garma sa Quadcom sa House of Representatives, tinuturo po niya itong si ah, Leonardo na nagbibigay po ng reward money sa mga police officials na nakakahuli o nakakapatay po ng mga drug pushers. Gusto ko lang, at least you can air your side, Mister President, kung talagang totoong may reward money o wala.
ah, ah, sir, ah, sagutin kita ng ganito. Bakit ako magbayad sa kanila? Trabaho mo nila yan. Kung may pera, bulsa ko na lang. If there is a fund for that, why would I give it to them? Trabaho nila yan eh. The best that I could minsan is pupunta ako. Uh, iyaya ko yan sila na magkain. Or kung may mga problema sila na personal, uh, alam mo sir, ganito yan eh. Yung, yung police sir, maliit lang talaga yung sweldo. Maliit talaga hanggang ngayon, maliit talaga ang sweldo. Pag hindi pumasok ang local chief executive o city mayor at may problema ang personal yung pulis, cancer ang asawa. Sweldo. Walang ibang puntahan yan, ikaw. Pag hindi mo tinulungan ang pulis, sir, patay. Yang, yung sweldo nila cannot cope up with the demands of uh, Mga problema. Minsan, eh, yung tanungin ko, ilan ang anak ko? Nagsabi, oh, alam nila yung istasyon. Sa istasyon nila, ano yung station commander sila. Eh. Tapos magtanong ako sa isang polis, ilan ang anak mo? Sabihin, anim. Sir, ito, prangkahan. Nagagalit talaga ako. Putang, sweldo mo ng ganon, tapos sige ka, putulin ko yung, barilin ko yung, ganon. Tan- nandito man sila, sir. And you can, you can ask them. Is- Stricto ako sa kanila, pero kaibigan ko sila. An, ang, ano ako sa as a police, sir? Because pagka mag, may problema sila, nandyan ako sa kanila. Pro-police talaga ako at matagal akong nagturo sa Police Academy kasi noong practicing lawyer ako, wala masyado akong kita kasi bata pa ako. At maaga akong nag-asawa, magkaroon ako ng anak, kulang panggatas, kaya ako nagturo sa academy, kaya yan sila dumaan lahat sa akin. Lahat yan sila nakatikim ng lecture sa akin, sir. Wala akong sinabi sa kanila na pumatay ka ng tao, barilin mo, nakatalikod, naka... Ang, ano yung sa law school ko, sir, yun ang tinuturo ko sa kanila. Yung criminal law ko dito sa law school ko, yun ang dinala ko sa kanila. At mas maganda kasi natitempla ko. Uh, I could use the common uh, yung lingwahe nila. Kaya malapit yan sila sa akin. Pero alam nila pag nagkasala sila, alam nila yan. Pagka sinabi ko nga sa kanila, ito, pardon, let, let allow me to use the word. Sinabi ko talaga sa kanila, putang ina kayo mga pulis kayo. Huwag kayong pumasok dyan sa droga. Huwag kayong pumasok sa kidnapping. Kasi ako mismo, ako ang papatay sa inyo. Ako ang magbaril sa inyo. Totoo yan, sir. Ano yan? Buhay man sila lahat. Sabi ko, putang ina, huwag kayong pumasok dyan. Let's kayo. Papatayin ko talaga kayo.
Kaya yung pulis na nagkasala, sir, mga ganon, either mag, pagka nagkasala, mag, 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 wala na. Mawala.
Mawawala po.
Oh, ayan, ayun, ano, tanungin mo yan sila. Kasi sabi ko, papatayin ko talaga, putang ina, pag nakita kita, patayin kita. At uh, kung tanungin mo ako, sir, na may pinatay ako,